Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Isaiah, Kabanata apat na po, talata tatlumpu't isa. Isa po ito sa mga pamilyar na account sa Bible. Ang sabi po dito, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila, sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung salita ng Diyos na ating pag-aaralan. So dito mga kapatid, makikita natin dito kung gaano kahalaga yung pagtitiwala sa Diyos. Dahil yung pagtitiwala sa Kanya, sabi doon, tayo ay muling lalakas at tayo muling sisigla. Alam naman natin na yung mapagod ka sa trabaho, mas madali yon, no? Kasi bakit? Kapag napagod ka sa trabaho o napagod ka sa mga gawaing bahay o sa pagtatanim, kung yung physical lang na katawan, yung napapagod, napakadali lang pong gamutin. Anong, ano yung pinaka uh, the best na solusyon doon? Ipahinga mo, di ba? Magpahinga ka o matulog ka sa ng tamang oras, sa paggising mo, ay muli kang lalakas, di ba? Uh, muli kang sisigla. Kung physical, no, nakapaguran. Pero alam naman natin na mas may matindi pa, no, sa kapagurang physical. Yung minsan yung isip, yan, di ba? Kapag tayo dumaranas ng mga problema o mga alalahanin sa buhay, ito minsan mga kapatid, sabi nga, mas mabuti pa na yung katawan mo ang pagod kaysa yung isip mo yung pagod. Kasi pag ang isip mo ay pagod, gusto mo ng katawan mo magpahinga, pero hindi ka makapagpahinga kasi nga tumatakbo pa rin yung iyong isip sa mga alalahanin, sa mga pagkabalisa o sa mga suliranin sa buhay. At dahil doon, uh, minsan ang tao ay nangihina, nawawalan ng lakas, no? Ibig sabihin, nawawalan ng pag-asa. Diba? Kasi pag ang tao ay nawalan ng pag-asa, ang tawag diyan is para kang living dead, no? Para kang buhay na patay, no? Uh, kasi nawawalan ka na ng pag-asa eh, no? Parang ayaw mo nang kumilos, diba? Parang gusto mo nang mag-give up, parang gusto mo na i-surrender ang lahat, no? Nawawalan ka na eh, kasi wala ka ng pag-asa eh sa buhay. Pag ang tao ay nawalan ng pag-asa, talagang manghihina ka kasi parang pakiramdam mo na wala nang chance, no? Yung mga na masolve yung problema mo, no? Parang wala nang escape, wala nang solusyon yung problema mo, di ba?
O minsan parang uh, sabi mo parang uh, uh, lahat na ng bagay ginawa mo pero wala pa rin nangyayari, no? Kasi ang um, problema minsan sa atin kasi tayo ay nagtitiwala sa sarili nating kakayanan. Nagtitiwala tayo sa ating uh, um, nalalaman, o kaya minsan dahil sabi mo, eh, na, na, ano ko na eh, napagtagumpayan ko na rin naman noon, uh, mapagtatagumpayan mo pa rin yan ngayon, no? Minsan ang kulang is yung pagtitiwala sa Panginoon. Kasi siyempre kapag tayo ay nagtiwala lang sa sarili natin, sa ating sariling lakas, sa sarili nating kakayanan, sa ating nalalaman, alam natin may limitasyon yung lakas natin, may limitasyon yung isip natin, may limitasyon ang lahat sa atin, di ba? Kaya nga kailangan mo magpahinga, no? Kailangan mo rin pagpahinga yung katawan mo, yung utak mo. Kasi bakit hindi pwedeng tumakbo ng tumakbo yan? Kasi mapapagod at mapapagod po yan. Kasi nga may limitasyon ang ating katawan, no? Hindi natin pwedeng uh, uh, masyado tayo magtiwala sa sarili nating kakayanan, no? Kahit ang Biblia nagsasabi, no, na dapat yung pagtitiwala nasa Diyos, hindi sa sarili natin. Kasi uh, um, ano eh, may, may, tawag, may limitasyon, di ba? Pag na-reach mo yung limit ng katawan mo, ay may masamang uh, epekto ito, no? Na in the future, di ba? Minsan ngayon hindi mo nararamdaman, pero in the future, mga kapatid, uh, yung sabi nga is para ka ng ano, sinisingil. <laughs> Yan. Di ba? Uh, kung sa iba pa, habang nagkakaedad ka na, di ba? Minsan doon ka na sinisingil, no? Kasi masyado nating inabuso yung ating katawan, inabuso yung masyado tayo nag-iisip, di ba? Masyado nating uh, pinahirapan yung sarili natin, no? Kaya tingnan mo, may mga tao, uh, fifty years old pa lang, pero yung mukha nila para mga sixty o seventy na, <laughs> di ba? Di ba? So, mahirap mga kapatid kapag ang tao ay nawalan ng pag-asa, di ba? Pero salamat sa Panginoon, no? Sapagkat uh, tinuturuan niya tayo na dapat tayo'y magtiwala sa Kanya. Sapagkat yung pagtitiwala sa Panginoon, ito yung nagbibigay sa atin ng bagong pag-asa. Ito yung nagbibigay sa atin ng bagong lakas at para tayo ay sumigla. Di ba? Kasi alam natin na sabi nga, kahit nga sa kanta, di ba? Uh, God will make a way when there seems to be no way. No? Kung minsan sa tingin natin parang uh, uh, wala nang lunas yung mga problema na dumarating sa buhay natin kasi napapagod na tayo eh. Di ba? Yung mga time na yun, kailangan mo i-surrender ang lahat sa Panginoon, ipagkatiwala mo sa Kanya yung mga problema mo, di ba? Yung anak mo na gusto mong baguhin, yung, uh, yung husband mo, kaya yung mga mahal mo sa buhay na baguhin ng Diyos sa mga vices, no? Uh, na nag-ano sa kanila, yung kumukulong sa kanila, no? Nagiging uh, prisoner sila sa mga vices, di ba? Parang nawawalan ka na ng pag-asa, parang ginawa mo na ang lahat pero wala pa rin, di ba? So it's about time na isurrender natin sa Panginoon yon. Ipagkatiwala natin sa Kanya yung mga kabalisahan, yung mga pinagdaraanan natin, no? Nasa tingin natin parang wala na talagang chance, no? Minsan kasi uh, hindi lang natin nakikita yung uh, magagawa ng Diyos kasi minsan naka, naka, nakatingin tayo sa magagawa natin. Kaya nga sabi ko sa isang video ko, uh, minsan ang tingin natin napakaliit ng Diyos, pero ang totoo hindi na maliit ang Diyos. Maliit siya sa tingin natin kasi masyado tayong malayo sa Kanya. Sabi ko nga, katulad ng eroplano, kapag nasa himpapawid yan, maliit yan. Pero pagkatabi mo, malaki siya. Diba? Kaya kung gusto natin maranasan yung kalakihan ng Diyos, lumapit tayo sa Kanya. Magtiwala tayo sa Kanya. At makakaasa tayo na makakara- makakaranas tayo ng panibagong sigla. No? Yung sigla, another purpose, di ba? Magkakaroon tayo ng bagong purpose sa buhay. At tayo ay lalakas, di ba? Magkakaroon naman tayo ng, uh, ng, ng purpose sa buhay at uh, lakas na galing sa Panginoon. Kaya nga sabi ni San Pablo, kung saan sa mahina, doon naman niya nararanasan yung kalakasan ng Panginoon. Kaya imbis na uh, manlupaypay siya sa kanyang kahinaan, kundi ito pa yung nagbibigay sa kanya ng kalakasan upang muli niyang maranasan yung lakas na galing sa Panginoon. So, uh, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Mas, mas lalo pa kung tayo ay magtitiwala sa Panginoon. Kaya ang sabi ng salita ng Diyos, tayo patuloy, no, na magtiwala sa Kanya upang patuloy nating maranasan ang pangako ng Diyos na tayo bibigyan niya ng panibagong lakas at bagong sigla kung tayo magtitiwala sa Kanya. Hindi tayo mapapagod, hindi tayo manghihina. Katulad ng agila, tayo'y lilipad. No? Ibig sabihin na sa kabila ng mga bagyo, ang ginagawa ng agila, mas lalo siyang pumapaibabaw. Amen? Hindi siya hindi siya nagpapailalim sa sa bagyo, kundi mas lalo siyang tumataas at lumilipad. Ganun po dapat tayo, no? Na tayo mga naglilingkod sa Panginoon, tayong nagtitiwala sa Kanya, ay patuloy tayong tumaas, no? Ibig sabihin, the more tayong uh, dumadaan sa pressure ng buhay, the more tayong may mga pinagdaraanan, the more tayong tumaas. Ibig sabihin, the more tayong lumapit sa Panginoon at magtiwala sa Kanya. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy na tayo tulungan at bigyan ng biyaya na tayo ay patuloy na magtiwala sa Kanya. Ano man ang ating hinaharap sa buhay, ay alam natin ito'y ating makakayanan, ating tumapagtatagumpayan sa pamamagitan ng tulong at gabay ng ating Panginoon. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat. Hallelujah.